Network News.
Panukalang sumailalim sa drug test ang Pangulo ng bansa kada taon, binara sa Kamara. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Mariin ngang kinontra ni House Minority Leader at four-Piece Party List Representative Marcelino Libanan ang panukalang batas ni Senator Robinhood Padilla na sumailalim sa annual mandatory drug test ang Pangulo ng bansa at iba pang opisyal ng gobyerno. Tahasang sinabi ni Libanan na sa halip na linisin ni Padilla ang sariling bakuran ay inililihis nito ang issue at ginagamit ang Pangulo sa gimmick at publicity stunt. Pinuna din ni Libanan ang timing ng paghahain ni Padilla ng panukala ilang araw matapos masangkot ang staff nito sa marijuana controversy sa loob mismo ng gusali ng Senado. Giit ni Libanan, dapat panatilihin ang dignidad ng Office of the President at dapat itong uh, manatili kahit sino pa ang nakaupong Pangulo ng bansa. Babala pa ni Libanan, maaaring maging katawa-tawa sa buong mundo ang Pilipinas kung hahamakin at hindi natin rerespetuhin ang pinakamataas na leader ng ating bansa. Nilinaw naman ni Libanan na walang pinoprotektahan ang minorya sa Kamara at nais lang nilang maproteksyonan ang mismong institusyon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.